Tong papayang isang to o tong isang to?
<laughs> Masarap.
Kaya po itong papayang to, ano kaya po yung masarap?
Yung laing ng gabi. Laing ng gabi, mga idol. Isama na natin bawang sibuyas. Natin yung alimasag. Para sa laing ng gabi. Lagay tayo ng pader. Unahin na natin yung gabi, ano, Ruby? Yung gabi na muna una natin. Unahin na po muna natin yung gabi. Mga idol. Para, para malapot, yan, malapot. Gabi. Good morning, good morning. Kaya tayo nito, Rudy, ah. Oh, marami. Tubig, tubig yun na, tubig. Matik, palambutin muna natin ang gabi, mga idol. Yan. At mamaya na yung gata. Rudy boy. Gata, gata. Ayan, Maricel, Maricel Kapili. Maricel Kapili, idol, shout out. Good morning, good morning. God bless you, Maricel. Yeah. Shout out. Good morning, good morning. God bless.
Yan. Ako yung magluluto, guys. Para makapagpahinga si Idol TikTok. Kaya, sa linggo. Okay.
Ah, di ba? Ah, ano sa Tagalog yan? Alimasag.
Alimasag. Ibig sabihin, kuya, every morning ka talaga na gano'n.
Alimasag. Oh, yeah. Swam at saka talapia. Kahapon ano, mga four hundred kilos talapia.
Ang ginagawa mo. Ayun. So, ibig sabihin, yung mga malapit lang dito, pwede mag-breakfast dito.
Hindi na, nanay, nahihiya.
Nahiya sila.
Halos, uh, uh, taga saan po kayo lahat?
Eh.
Baliwag. Baliwag.
Ito po yung mga walang hiya. <laughs> Kami po yung mga, yung mga kapitbahay ni Boss Idol, nahihiya. Pero kami mga, ito, ito mga makakapal ang mukha. Yan.
Pero kami, hindi kami nahihiyang makikain.
Yeah.
Marami, marami, marami nagko-comment na gano'n eh, no? Pero hayaan lang yan, yung mga baser.
Yan mo lang yan, kuya.
Mga sila nagpapadami ng ano,
Idol, pwede pa shout out, Ivana Itawi.
Ivana, Itawi, idol.
Itawi.
Ivana nga yan, sir. Pag-follow po, Ivana Itawi, idol.
Palangga.
Yan po, para dumami follower at uh, makatulong sa pamilya nila. At makapanood kayo ng uh, kanyang ginagawa. Iba yan kayo, binablog, no?
Motor rider, yan.
Idol yung anak ko, si Eliza Miltiades, idol na idol niya sa TikTok.
Pangalan?
Eliza Miltiades.
Okay po.
New Jersey, Canada.
Puntahan natin mamaya. Ito galing ng New Jersey. Ayan, ang gaganda. Ayan. Salamat po ha. Doon tayo sa kubo, sabi ni ate ko.
O, sige, mamaya.
Okay, okay. Eh, ganyan-ganyan muna kayo dito para mag-enjoy kayo.
Yeah. Idol, please. Kami at pinsan, nasa wheelchair. Pasa, ha?
Kasama ko kayo.
Lalim.
Ha? Sige, maya. Doon tayo sa kubo. Maglibot muna kayo dito para maganda.
Buhay para sa iyo.
Kubo ha. Kaya maalis ha. Mamaya, kakain pa tayo. Ng ano, katawan ng gabi.
Gabi.
Yan. Marami yan.
Good morning, good morning.
Maya-maya, ilagay na rin natin yung dahon ng gabi.
Ito mga idol.
Ito ni, ano, masarap yan. Ito itatanim na natin.
Galing niya magluto, oh. Yan, kasama natin nagluluto sa idol, oh.
O, di ba? Masarap yan.
Ayan po ang gabi, niluto sa umaga.
Daw ng...
Dahon ng gamut, gamuti yan natin Darna.
Ayun, may ano, may crab.
Hindi, gabi pala.
Ayun, oh.
Ah, ano yan, okra. Yan, nilagay na yung ano, mga idol. Nilagay na yung gata.
Huling gata, yan.
Yes, sometimes I am cook. Sometimes I'm flying.
Sometimes you are lying. Luya, saka ano.
Yes, sometimes.
Lying yan.
Lying, lying beside you.
Sige, sige.
Saka asin. Ano yung crab tayo natin, Darna?
Yan.
Tapos yung ano.
Mamaya mas... Hindi, ano yan? Bunga, bunga.
Gabi.
Bunga ng bunga ng gabi.
Ah, bunga ng gabi. Bunga. Pag natikman po ninyo, babalik-balikan nyo to. Dahon ng gabi. Yan.
Pagkuha kang ano.
Kaya nga si Rudy di namuwi eh.
Pagkuha kang
Giro, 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 sandali.
Dami.
Basta Kapampangan manyaman.
Basta Kapampangan, manyaman.
Sabay-sabay tayo.
Ay.
Basta Kapampangan, manyaman!
Manyaman! Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Sabay tayo. One, two, three.
Basta Kapampangan, manyaman!
Basta Kapampangan, manyaman!
Go, go, go! Go, go, go! Lechona!
Na.
Mamaltok. Okay. Tabang aldo, twenty thousand.
Wow, every other day, idol. Ayan. Oh, twenty thousand every other day.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, eh.
Sige na. Kaya ko na.
Ah, ito.
Okay na. Ay, ay, sorry po.
Talong, marami pang talong na dyan. Para din, yan. Kalasa.
Taga saan po kayo?
San Nicolas, San Carlos, Cavite.
Cavite, ayan, Cavite, ayan o, si Boss Lapi.
Brother, brother, uh, Just Lapid. <laughs> From Canada.
Oh, Canada, saan po sa ano? Ha? Ah, parehas kayo ng ano ko, kapatid ko, ah, Mississauga City. Ah, wala po. Salamat po. Wala ito, ha?
Sa ito.
Siyempre, sa Salamat po, ha.
Yung ano niya, maganda yan.
Thank you kayo, ha. Kain po tayo. Lalagyan na muna balance nila.
Idol, pa-picture nga po.
Ah, ano apelyido niyo?
Katakutan po.
Ba, ba, ba?
One, two, three.
Maganda tsaka pogi. Salamat, idol, ha.
Dito, dito, dito.
May mahal siya, kain tayo.
One, two, three. Thank you po.
Parang gusto mo ano.
Oo, oh, masarap yan. Ginataan.
Lucky.
Gata, mga idol, yung bagong gata, yan. Galing.
Diyos ko po, Rudy. Ang sarap. Ang sarap-sarap.
Ito, pagkilala kita. Ito mga ito.
Hmm, ako patay na.
Ito mga idol, ah, ah, si Ma'am Palangga at si Sir, ah, idol na idol na natin ito.
Ano ma-video kita?
Ito yung mag-asawang tunay, mga idol. Ah, yung kay Boss Anton at saka kay Boss Idol, ano na lang yung mga content na para makapagbigay lang na saya at uh, makapag, uh, yung makatulong sa pamilya. Idol, thank you, ah, idol, ha.
<laughs> Alam mo ba, kuya, may kasalanan ka sa akin?
Ah.
Alam mo ba, napupuyat yan kakanood, tinutulugan na lang ako kakanood ng video mo?
<laughs> Ayan.
Lahat ng kinakain mo, kinakain na rin niya.
Dati hindi kumakain ng ano.
Hindi, kaya sabi ko yung gabi, eh, hindi kumakain ng gabi yan eh.
Oo.
Kaya yung pinabidyo mo ng gabi, ay yung kumain na pati dahon ng ay bulaklak ng kalabasa.
Kaya ngayon, ayan, pinagluto ko siya ng gabi.
Ayan, thank you, kuya.
Action Fire, Firework.
Apo.
Ay, siya, Baliwag Bulacan, idol, shout out. Santo Niño.
Apo.
Ayan, kay Perdis Pera la. Ang ano eh, ganda, ganda.
Maraming salamat po.
Daming tao. Idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Daming tao. Good morning, good morning. Ayan, daming talapia, buro, talapia, buro. Oh, diyan muna po kayo ha. Good morning, good morning. Tataga, kita, ay, kita Cagayan ito. Tuguegarao, Cagayan yan, oh. Tuguegarao, Cagayan yan, oh. Red, ito.
Kain na po tayo. Ayan, daming tao. Ayan, oh. Napupuno, napupuno. Ayan, oh. Kuha po kayo ano doon. Buro, buro. Tulong, tulong muna. Tulong, tulong. Tulong po, tulong, tulong. Idol, mga bayo. Ayun lang. Ayan, oh, idol ko. Thank you, thank you. Thank you, idol, ah. Ayan. Thank you, idol, ah. <laughs> Ang daming tao. Taga saan po, idol? Taga saan po kayo?
Chess po. Raymond Ronquillo.
Matias.
Malapit po kay Raymond Ronquillo.
Ay, kay Raymond, ang pamangkin. Yan, ha. Oh, idol, taga saan po?
Uh, Bulacan po.
Bulacan, ay, wala pa kayong taon. Diyan ako makanda, bulong. Ito, ito, Cagayan at saka Madapdap. Halika kayo rito. Yan, Cagayan, Madapdap. Salamat po, ha. Yung pigay picture natin. Galing pa ng Vancouver at kaya babayan ko, kababayan. Shout out. Oh, shout out sa mga oh, sa mananga nasa Vancouver na idol natin.
Shout out na yan eh.
Yan, kuya. Di ba Bondoc ang apelyido?
Bondoc.
Oh.
Kaya na yung ma dating mayor Bondoc.
Ano mo?
Ba, i- mabiyay namin Papa Francis at Chuketo.
Ah, tiyan. Hmm. Ah.